Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy! Actually, ate, tama naman lahat ng mga moves mo, tama din naman yung mga desisyon mo. Kasi kung ako din naman ang nasa kalagayan mo talaga, that's the same thing that I will do. I will really set boundaries. Kasi nasaktan ka na ng isang tao. Ang tanga mo naman kung sinaktan ka na ng isang tao, tapos hahayaan mo pa rin yung guluhin ka.
Yung ex ko po kasi tumatawag sa akin recently lang. Tapos, matagal na kaming wala, almost one year na, and then hindi ko maintindihan na parang meron siyang tinanong sa akin na hindi ba pwedeng maging friend ang ex daw. Kasi ako, nag-set ako ng boundary sa kanya na ayaw ko na talaga makipag-communicate, pero tawag siya ng tawag, nakikibalita siya sa akin. So, samantalang yung bago niya ngayon, which is yun yung reason ng hiwalay namin, na kasama niya ngayon, pero hindi alam ng kinakasama niya ngayon na tumatawag pa siya sa akin. Pero ako, lumalayo ako kasi ayaw kong madamay sa ganyang point.
Okay.
So, nung nag-set ako ng boundary sa kanya, sinabi niya, para daw akong ano, unfair daw kasi dahil hindi daw, bakit hindi daw pwede maging friend ang ex. So, sabi ko, nasa akin yung desisyon kung ayaw ko o gusto ko. Yun ang ano niya, na parang ako yung sinisisi na iba ang pagkaano niya sa akin na parang ano,
Parang?
hindi ko po maintindihan na gusto niya yung pag-friend pa niya yung ex niya na sasabihan niya, yung dalawa kayo na, ano tawag niya?
Okay, so parang ganito ha, ay may ex ka at itong ex mo na to is meron ng jowang iba, pero gusto niya pa rin makipag-friend sa'yo, tawag pa rin siya ng tawag sa'yo. Ikaw, nag-set ka na ng boundary sa kanya, pero siya, hindi siya nagse-set ng boundary sa'yo. Ang problema mo ngayon is nanggugulo siya sa buhay mo. Ganun ba?
Opo.
O gusto mo bang makipagbalikan sa kanya? Baka gusto mo rin.
Ah, hindi po. Hindi na po. Kasi,
So anong problema mo ngayon? Nagtatanong ka kung tama yung desisyon mo o mali? Ganon?
Yes po.
Para sa akin, tama naman. <laughs> Para wala nang paligoy-ligoy pa. Tama naman yung desisyon mo. Kasi lagi ko naman sinasabi dito, di ba? Pag X, X na. Ba't niyo ba ginagawang Y tsaka Z? X na nga eh, di ba? At saka respeto naman. Ito namang jowa mo, meron na nga jowa na ibang tao, tapos nakikipag-chat pa sa'yo, humaharot pa sa'yo.
Actually, tama naman yung ginawa mo talaga na nag-set ka na ng boundaries because there should really be boundaries between exes. Lalo na kapag meron ng jowa yung ex mo or meron ka ng jowa kasi irerespeto natin yung boundaries na yon, 'di ba? Hindi na pwede na mag-ex na kayo tapos nagtatawagan pa kayo, naglalambingan pa kayo. Sabihin natin hindi kayo nag-I love you sa isa't isa. Pero ano ibig sabihin na lagi kang tinatawagan?
Mm.
Ano yon? Trip niya lang? 'Di ba walang ganon? Hello?
Yun, ang ano po, parang para sa akin, masakit lang pag tumatawag siya or nagpaparamdam kasi nasa healing part ako and then parang sa kanya, okay lang sa kanya yung nasaktan niya ako for the ano.
Tama.
And then ako nasa ano ako, parang lagi niyang inaano na bakit daw ako ganun. Na sabi ko,
Problema mo pa ngayon na naglagay ka ng boundaries.
oo. Mm.
<laughs> Pa-victim yarn.
Parang hindi ko lagi niyang pinipilit na bakit yung iba, kay friend yung ex nila, pero tayo hindi. Sabi ko, yung sila yon.
Okay.
Ako, iba.
Yes, tama.
So parang lagi niyang inaano po na para pong, kasi the way na mag-aano po siya, opo, tapos pag nakikibalita siya ganun, nakikibalita siya sa mga ano, para ayoko nang marinig siya or ano na magkaroon ng any connection sa kanya.
Parang unfair ka, ganon.
Pero kasi pag habang nag-aano siya sa akin, nangalungkat niya yung nakaraan na, which is hindi naman siya nakikipagbalikan.
Yes.
Ang pinili niya is yung taong ano, kinakasama niya, tapos parang pinapamukha niya na ganun. Pero hindi ko maintindihan bakit ko contact pa siya sa akin. Na ako, nasa healing stage, yung parang pag nagko-contact siya, parang bumabalik yung trauma and yung parang pain na inaano niya sa akin.
Okay, so yes. Okay. So, actually, ate, tama naman lahat ng mga moves mo, tama din naman yung mga decision mo. Kasi kung ako din naman ang nasa kalagayan mo talaga, that's the same thing that I will do. I will really set boundaries. Kasi nasaktan ka na ng isang tao. Ang tanga mo naman kung sinaktan ka na ng isang tao, tapos hahayaan mo pa rin yung guluhin ka. 'Di ba? Katangahan na yon. Kumbaga, kung naloko ka ng isang tao, sige, masasabi pa nating nagkamali lang tayo. Pero katangahan na yung nagkamali ka na, pag ulit-ulit ka pang magkakamali, tapos hindi ka pa magsiset ng boundaries dun sa mga tao na gumawa ng kamalian sa'yo. 'Di ba? At saka, I don't think it's unfair. Actually, eto kung gusto niyo maging fair sa isang tao, bigyan niyo ng space at kalayaan yung tao. Hindi pwede na lahat ng nangyari sa inyo na pain is magkaibigan pa rin kayo na parang walang nangyari. Baka para sa kanya parang wala lang. Ibig sabihin, hindi ka talaga niya minahal ng todo.
Mm, parang gano'n.
Pero para sa iyo na nagmahal ng totoo, mahirap yon. Kaya kung ako yung tatanungin mo sa sitwasyon mo, tama lang naman talagang ginagawa mo. In fact, kung naglagay ka na ng bakod, naglagay ka na ng boundary, dagdagan mo pa yung boundary, lagyan mo pa siya ng semento, lagyan mo pa siya ng wall, i-double wall mo, ganon. Kumbaga, ikaw talaga yung mag-set ng space kasi agree ako sa sinabi mo na mahihirapan ka talagang mag-heal, mahihirapan kang makalimutan yung sakit, mahihirapan kang mag-move forward kung patuloy mo pa ring i-entertain yung mga sasabihin ng ex mo sa'yo.
Opo.
Diba? Tsaka, wag na natin balikan yung mga taong nakasakit sa atin.
Oh.
Wag na natin balikan yung mga past natin na alam naman natin hindi naging maganda yung relationship natin doon. That is not unfair. Actually, parang yung tao na yun, parang minamanipulate ka na naman niya, ginagaslight ka niya para ikaw itong sabihin sa sarili mo na, hala, baka unfair nga talaga ako kasi hindi ko siya fini-friend.
Mm. Yun,
No, tama lang naman yun.
yun po yung sinasabi niya, Tita Kim.
Ethics yun.
Kasi nung hindi ko siya sinasagot, pinakausap ko sa nanay ko, wala naman daw pong masama, nangangamusta daw siya sa amin.
Hindi pwedeng walang masama doon.
So parang may pinagsamahan daw yun. So, sinabi ng nanay ko na, wala na kayo, tahimik na buhay niyo.
Oo, alam mo, oo.
Tsaka parang sabi niya na, nangangamusta lang naman ako. Sabi ko, so anong purpose niya kung mangangamusta pa siya sa akin? So parang gusto lang daw niya ako makausap.
Yes, tama.
Eh lumalayo po ako kasi alam ko na meron siyang kinakasang kinakalagay, which is yun yung pinaka, yung pinag-anong ugatan namin. So parang bakit gano'n na parang lagi na pong sinasabi niya ako yung may mali kaya kung bakit kami naggano'n.
Yes.
Sabi ko hindi yun, wala akong pagkukulang kung meron mang ano na inano mo.
Okay.
Desisyon mo yun, ginagawa ko.
Okay.
Yun ang hindi niya maintindihan po na bakit daw hindi kami pwedeng maging kaibigan. Yung kahit paulit-ulit ko sabihin sa kanya na ayoko na.
Okay, siguro ganito na lang ate.
Yung parang,
Wait lang ha. Let me stop you there kasi naintindihan naman na natin para hindi tayo mag-consume ng too much time.
ay,
Siguro just be more firm kasi baka minsan kaya naman siya bumabalik na bumabalik sa atin, kaya tayo tinatawagan kasi ni-entertain natin. 'Di ba? Binibigyan natin ng butas eh. Alam niyo yung mga taong masama ang intensyon sa atin or mga taong gusto tayong saktan, kahit yung mas maliliit na mga butas, willing silang pasukin yan para lang masaktan tayo ulit. Kaya nga, para sa'yo is, wag mo nang i-entertain. Simple lang naman yung problem mo eh. Para sa akin ha, simple lang to ate. Wag mo entertain, i-block mo, wag mo sagutin yung tawag, wag mong replyan, tapos. 'Di ba? Kasi bakit mo poproblemahin ng isang bagay na hindi mo naman dapat pinaproblema in the very first place? Eh, ex mo na nga yun eh. Eh, bakit yung mga ex mo, problemahin mo pa kung anong sasabihin nila sa iyo? Kung sinasabi niyang unfair ka, let it be. Eh, di sabihin mo unfair ako, wala ko pake. Di ba? Parang katulad nung sinabi ko kanina sa caller natin, minsan, kaya tayo nagugulumihanan kasi ini-entertain natin yung sasabihin ng ibang tao sa atin. Eh, ikaw naman ang nakakakilala ng sarili mo eh. Para sa sarili mo at para sa iyo, tama yung ginagawa mo that you're setting boundaries to your ex. Pero para sa ex mo, unfair yon kasi parang wala kang respeto or hindi ka friendly. Eh di let it be kung anong tingin niya sa iyo.
mm,
Basta ikaw, gawin mo kung ano yung tama. At ang tamang gawin doon is that mag-set ka ng boundaries. And simple lang yon aksyonan.
mm.
I-block mo, wag mo i-reply, wag mo i-entertain. Pag kumatok sa pintuan ninyo, eh di wag mong pagbuksan. Pag kumatok pa rin, eh pumunta ka sa barangay, ireklamo mo. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.